Sometimes, the most terrifying monsters don't hide in the dark. They walk among us, unnoticed, until it's too late.
Mga kaibigan, bago natin simulan ang kwentong ito ay naka-upload na nga pala ang pinakaunang documentary video ko about sa The Anthill Kids. If interested kayo, pwede nyo itong panoorin matapos ang video ito o kaya naman ay pwede nyo i-click yung link above. Okay, simulan na natin ang next na kwento. Kicevo, isang lugar sa North Macedonia na kilala sa kanilang historic sites kagaya ng mga monasteries, churches at fortresses. Mga example nito ay ang Monastery of the Virgin Mary na ginawa noong 6th century at na-rebuild noong 2008. Ang Church of St. Peter and Pavle na isa sa pinakaunang Christian sanctuary sa Kicevo, at Kicevo Fortress na isa sa mga center of antique at medieval civilization. Ang Kicevo ay kilala rin dahil walang masyadong krimen ang nagaganap dito at sa katotohanan ay isa itong napakatahimik na lugar. Ang buhay dito ay mabagal at karamihan sa mga taong nakatira dito ay magkakakilala. Kung iisipin natin ngayon ay parang napakasarap mamuhay dahil dito ay tahimik at simple lang ang buhay. Pero sa lahat ng ito ay merong isang pangyayari noong 2004 hanggang 2008 ang nagbigay ng takot at kaba sa mga taong nakatira dito. Bakit? Dahil sa pagitan ng mga taong ito ay ilan sa mga kababaihan ang bigla na lang nawala. At nang matagpuan sila ay naging malinaw na sa mga nakatira dito na may dapat silang katakutan at tuloy-tuloy ang pagkilos nito. Simulan muna natin kilalanin ang taong tumulong para mailabas ang istoryang ito. Si Vlado Taneski, isang seasoned journalist na may decades of experience, ay pinanganak noong 1952 sa Kicevo, SFR Yugoslavia at pangalawa siya sa tatlong magkakapatid. Si Taneski ay lumaki sa pamilyang conservative disciplinarians na kung saan ang kanyang ina ay nagtatrabaho bilang isang cleaner at ang kanyang ama naman ay isang World War II veteran. Sa paglaki ni Taneski ay napili niya mag-aral ng journalism sa Croatia at dito ay nagkaroon siya ng interes sa poetry at writing. Sa edad na 21 ay nakilala niya si Vesna, ang kanyang naging future wife. Noong panahon na yon ay law student pa lamang si Vesna. Nagkamabutihan sila at nagkapalagayan ng loob. Kaya ilang taon ang lumipas at sila ay ikinasal at nabigyan sila ng dalawang anak. Sa mga panahong ito ay si Taneski ay nagsimula na magtrabaho sa isang radio station habang si Vesna naman ay naging pinakaunang female lawyer sa Kicevo. Noong taong 1980s ay lumipat at nagsimulang magtrabaho si Taneski bilang isang print journalist sa isang kilalang Skopje-based newspaper, ang Nova Macedonia at Utrinski Vesnik. Nakilala si Taneski sa husay niya sa narrative kaya naman ay naging respetado ang kanyang pangalan sa larangan ng crime reporting. At sa loob ng 20 years ay nakakuha ng magandang reputasyon at solid na career sa Taneski sa iba't ibang narrative cases, nagsimula sa maliliit na krimen kagaya ng minor thefts hanggang sa mga high-profile murders.
Si Taneski ay hindi lang isang simpleng journalist. Sa katunayan ay naging parang isang investigador na din siya dahil may mga detalye siyang kayang makuha na hindi napapansin o nakikita ng mga kapulisan. Sa kabila ng napakaraming tagumpay ni Taneski sa buhay, isang napakatinding trahedya ang tumama sa kanilang pamilya noong 2002. Dito ay nagawang kunin ng kanyang tatay ang kanyang sariling buhay at dahil dito ay naiwan siyang nag-aalaga ng kanyang tumatandang ina. Naging mahirap ito dahil hindi rin naman naging maganda ang relasyon niya sa kanyang ina. Isang buwan matapos ang pagkawala ng ama ni Taneski ay isang matinding balita na naman ang tumama sa kanya. Dito ay namatay ang kanyang ina dahil sa isang accidental overdose mula sa mga iniinom nitong gamot. Ilan sa mga kakilala ng pamilya ni Taneski ang nagsabi na hindi ito isang aksidente, kundi isang emotional strain na dinadala niya ng napakatagal na panahon. Kung sa tingin nyo ay tapos na ang mga pagsubok ni Taneski, hindi pa. Dahil noong 2003 naman ay napilitan ng newspaper na Nova Macedonia na tanggalin siya dahil sa nangyayaring pagkalugi nito. Napakasakit lang din isipin na yung trabahong nagbigay kay Taneski ng stability at purpose ay nawala pa, kaya naman habang tumatagal ay mas lalong lumalala ang kanyang financial problems at nagtuloy-tuloy ito hanggang sa puntong napakabigat na para sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok na to kay Taneski ay sa kabilang banda, ang asawa niyang si Vesna ay nagkakaroon ng magagandang balita. Noong 2004 ay nakatanggap si Vesna ng prestigyosong promotion na kung saan ay kinakailangan niyang manirahan muna sa Skopje, ang kapital ng Macedonia. Sa puntong ito ay lumayo na ang loob ng mag-asawa sa isa't isa at ang pag-aalis ni Vesna patungong Skopje ay nagpalala pa ng sitwasyon nilang dalawa. Sobrang bigat at tindi ng mga pangyayari sa buhay ni Taneski dahil naiwan siya sa Kicevo na mag-isa. Dito ay nagsimula na rin bumagsak ang karir niya, wala na ang kanyang pamilya at ang buhay may asawa niya ay hindi na rin naging maganda. Dahil dito ay wala na siyang kahit ano maliban sa kanyang typewriter at kanyang isipan na dito na rin nagsimulang magbago ang lahat. Sa Kicevo, North Macedonia, ay tatlong matatandang babae ang bigla na lang nawala. Makalipas ang mga araw ay natagpuan ng mga ito na wala ng buhay. Sila ay nakatakip ng kumot at iba't ibang mga gamit sa bahay at itinapon na lamang basta-basta. Makikita sa mga ito ang bakas ng pagpapahirap o kaya naman ito na parang may gustong iparating na mensahe ang pumatay sa kanila.
Torture.
Ang mga babaeng ito ay nakilala bilang sina Mitra Simyanoska, 64 na taong gulang, si Ljubica Likoska, 56 na taong gulang, at Zivana Tevelkovska, may 65 taong gulang. Si Mitra ay nawala noong November 16, 2004 matapos itong pumunta sa market. Nakita na lamang siya noong January 12, 2005 na nakahubad, sinakal matapos ng Si Ljubica ay nawala naman noong November 2007 matapos bumili ito sa grocery.
Torture. Rape.
Nakita siya sa Mountain Pass noong February 3, 2008. Dito ay nakitang basag ang kanyang bungo at bali-bali ang kanyang mga ribs. Siya din ay ng walang awa at sinakal hanggang sa mamatay gamit ang telephone cord.
Rape,
Nakitaan ng sexual na likido o sperm sa loob ng katawan ni Ljubica at matapos itong ipadala sa DNA analysis ay napag-alamang match ang DNA nito sa previous murder na si Mitra. Si Zivana naman ay nawala noong May 7, 2008. Ito ay matapos makatanggap ng balita mula sa isang kaibigan na ang anak niyang si Zoran ay naaksidente at dinala sa ospital. Nang malaman nito ni Zivana ay nagpanik siya at agad-agad lumabas para puntahan ang kanyang anak. Ito na rin ang huling beses na nakita si Zivana dahil matapos pumunta ng mga kapitbahay sa bahay nito ay laking gulat nila na si Zoran ang lumabas. Walang kahit anong sugat ang nakita sa kanya. Sinabi rin ni Zoran na hindi siya na aksidente o wala man lang kahit anong aksidente ang nangyari sa lugar. May 16 na nang matagpuan ang katawan ni Zivana sa isang garbage dump na nakabalot ng lumang mga damit. Kagaya ni Mitra at Ljubica, si Zivana ay
rape, torture.
sinaksak at sinakal. Dito ay naging alerto na ang mga pulis at lalong kumalat ang takot sa Kicevo. Sa pagkadiskubre pa lamang ng katawan ni Mitra ay nagsimula na rin si Taneski na gumawa ng article dahil para sa kanya ang dots ay connected na. Isinulat niya sa kanyang article na ang pagkamatay ni Mitra at Ljubica ay dahil sa isang tao, dahil sa isang serial killer. Sinabi niya rin na ang pagkamatay ng dalawa ay magkaparehas, kaya naman isinulat niya na rin dito na
The monstrous murder brutally tortured the helpless woman, killing her by strangling her with a telephone cable.
nang matagpuan naman ang katawan ni Zivana ay nagsagawa na rin ng investigasyon ng mga pulis. Dito ay nagsulat ng detalyadong article si Taneski kaugnay sa krimen. Marami siyang inilabas na hindi kanais-nais na impormasyon sa kanyang article. Kabilang sa mga sinabi niya ay,
Mrs. Temelkovska was repeatedly stabbed and then strangled with a telephone cord.
sa puntong ito ay alam naman ng karamihan na kilala si Taneski bilang isang fearless journalist. Marami siyang nagiging kalaban dahil marami din siyang inilalabas na maseselang impormasyon sa kanyang articles. Patuloy din niyang kinikriticize ang ilang may impluwensyang tao at dito ay nag-iikot siya upang makakuha ng impormasyon sa dumi at baho ng mga ito. Pag nakakuha siya ay inilalabas niya ito sa public, kaya kadalasan ay nakakakuha siya ng mga death threats. Nakitaan ni Taneski ng kakulangan ng mga pulis sa pag-handle ng case ni Mitra, Ljubica at Zivana, kaya naman naglabas siya ng mga articles. Dahil dito ay nagsimulang sundan si Taneski ng mga pulis para siya ay obserbahan. Nang inilabas ni Taneski ang kanyang mga article ay nagtaka ang mga pulis dahil may mga information siyang inilagay sa article na hindi naman available publicly. Isa na dito ay hindi naman inilabas ng kapulisan kung anong ginamit na pangsakal kay Zivana. Hindi rin nila sinabi na may naiwan na telephone cord sa murder scene. Nakakapagtaka lang para sa lahat dahil ang mga impormasyong ito ay hindi naman public.
Isa pang halimbawa ay kung paano ipinaliwanag ni Taneski ang pagpatay na kahit ang bilang ng saksak ay kanyang nailagay kahit hindi naman ito inilabas ng pulisya. Dito ay nagsimula na mag-isip ang mga pulis kung sino nga ba ang serial killer. Nahilad rin nila na ang mga namatay ay may napakalaking pagkakapareho sa ina ni Taneski. Mga babaeng edad 50 pataas, mga cleaners, walang pinag-aralan at mahirap, kagaya ng ina ni Taneski bago ito namatay. Bago namatay ang ina ni Taneski ay may hindi na sila magandang relasyon. Puno siya ng galit dito at naniniwala siyang hindi ito naging mabuting ina. Mga kaibigan, sa tingin ko sa puntong ito ay may ideya na rin kayo kung sino ang walang awang pumatay sa tatlong matatandang babae. Si Taneski ay profesional at nananatiling kalmado. Pero sa loob nito ay punong-puno siya ng puot at galit. Naging obsessed siya sa ideya na makakuha ng revenge sa kanyang namatay na ina, kaya ang ginawa niya ay pinatay niya ang mga elderly cleaning women dahil sila ang nagpapaalala sa kanyang ina. Dito niya inilabas ang kanyang napakatinding galit. Ang isang nakakalungkot na bagay lang dito ay lahat ng biktima ni Taneski ay kilala ang kanyang ina personally, kaya naman meron din silang connection sa kanya. Lahat sila ay buo ang tiwala kay Taneski. Siya rin ang gumawa ng istorya na naaksidente si Zoran. Tinawagan niya ang radio station at gumawa ng kasinungalingan para mapalabas si Zivana. Kaya naman ito nai-ere agad dahil tiwala ang radio station kay Taneski dahil nagtrabaho ito dati sa kanila. Ang mali lang dito ay nai-ere agad nila ito bago magsagawa ng kahit anong fact check. Hindi nila alam na ang ginawa nilang ito ay pagtulong kay Taneski para gawin ang sumunod na krimen. Sa matinding pangyayaring ito ay nakasuhan si Vlado Taneski ng murders at naaresto noong June 20, 2008 matapos mag-match ang kanyang semen sa semen na nakita sa mga biktima. Sa patuloy na pag-iimbestiga kay Taneski ay nakita sa family cottage nito ang mga pornographic material, ropes at cords na parehas ng ginamit sa mga biktima. Matapos ang pag-aresto kay Taneski, sinapubliko rin ang kaso nito noong June 21. Nakatakda rin kwestiyonin si Taneski sa pagkawala noong May 30, 2003 ng isa pang 73-year-old retired cleaner na si Gloria Pavleska. Ngunit matapos siyang ilipat sa Tetovo ay nakitang patay na si Taneski sa kanyang selda. Ang pagkamatay ni Taneski ay naging isang napakalaking kwestiyon sa kapulisan dahil ang pagkamatay nito ay pagkalunod sa isang maliit na balde na may lamang tubig. Dito ay nakaluhod siya, nakabagsak ang dalawang kamay at nakalublob ang kanyang ulo. Sinabi ng mga cellmates niya na wala silang napansin na kakaiba noong mga oras na yon. Ang pagkamatay ni Taneski ay ni-rule out na dito ay nag-close na rin ang kaso ng pagpatay ni Mitra, Ljubica at Zivana.
Suicide.
Ang pangyayaring ito ay nauwi sa pagtawag nila kay Taneski bilang Kicevo Monster. Dito natin masasabi na ang totoong halimaw pala ay nakakasama din natin, naghihintay lang na makakuha ng tsansa. Ugaliin natin maging mapagmasid at patuloy maging maingat tayo. Mga kaibigan, muli, kung nagustuhan nyo ang ating istorya ay huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang notification bell for more updates. Nandito tayo para maghatid ng mas marami pang istorya, kaya naman abangan natin. Muli, maraming maraming salamat sa inyo.